Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski T V, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Aileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay X P G Secret Files, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Muling wika nitong si Nonoy. Buddy, sa tingin ko, mukhang mayroon tayong kasama ngayon na wala kanina. Ibig kong sabihin, mukhang mayroon tayong kasama na isang impostor. Kaya kong amuyin ang kanyang katauhan. Ngunit kinakailangan natin na tumigil muna sa ating paglalakbay. Napatitig itong si BOTYOK doon sa kanyang matalik na kaibigan. Sa isip nito, maaaring kasama nga nila ngayon ang kanilang kalaban at nagpapanggap lamang ito na isa sa kanila. Maaaring isa sa kanila o higit pa ang ginaya ng kanilang mga maaaring kalaban. Sagot na wika nitong si BOTYOK. Kung ganoon, buddy, maaaring nasa kabilang grupo ang sinasabi mong impostor. Maaaring nandoon sa grupo nila ni Kuya Riba ang ating maaaring kalaban. Maraming katanungan ngayon sa isip nitong si BOTYOK. Unang-una, ano ang pakay ng mga ito sa kanila? Pangalawa, sino ang mga maaring kalaban nila ngayon at kung paano nila ginawa iyon na hindi man lamang nila nararamdaman. Agad na inutusan nitong si BOTYOK ang nagmamaniho sa kanilang sinasakyan na huminto na muna ito. Pinagsabihan din nitong si BOTYOK itong si Nonoy na sabihin sa kanilang kasamahan ang kanilang mga hinala para hindi din magtataka ang mga ito kung bakit sila tumigil at tumulong na din ang mga ito sa pagmanman sa maaring mga kalaban nila.
Nang tumabi na ang kanilang sinasakyan, sumunod naman na tumigil na din ang sinasakyan ng grupo nila ni Riba. Agad nauwi ka nitong si Butchok. Bali, gawin mo na ang binabalak mo. Nang makalapit na sa kanila ang grupo nitong si Riba, agad na ginawa na nitong si Nonoy ang pag-amoy sa kanyang naamoy kanina na maaring impostor o maaring kalaban nila. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, napamura itong si Nonoy dahil biglang nawala ang kanyang naamoy kanina lamang. Hindi na niya mahagilap pa ito. Nanggigigil na itong si Nonoy, agad naman natanong nitong si Riba sa grupo nila ni Butchok ang dahilan kung bakit tumigil ang mga ito. Ilang segundo muna bago naman nakasagot ang bata dahil binigyan pa niya ng sapat na minuto para mahagilap nitong si Nonoy ang sinasabi nitong impostor. Ngunit talagang hindi na iyon maamoy pa nitong si Nonoy. Ilang sandali, agad naman na naghanap ng paraan itong si Butchok para mapatigil muna ang kanilang pag-usad. Makalipas ang ilang mga sandali, napaniwala naman itong si Butchok ang grupo nila ni Riba na kailangan muna nilang tumigil at ipagbukas na ang gagawin na pagpunta doon sa bukirin ng Suna. Hapon na kasi sa mga pagkakataon na iyon at nalalapit na ang pagsapit ng gabi. Sa mundong iyon, napakahaba pa naman ang gabi, kaya sa tingin nila ni Butchok, mas delikado para sa kanila ang magpapatuloy sa mga oras na iyon. Gusto sanang sabihin ng bata ang kanilang mga napapansin at hinala kay Riba para makipagtulungan na din ito sa kanila. Ngunit ang inaalala nitong si Butchok, hindi pa nila nakikilala kung sino doon sa grupo nila ni Riba ang nagagawang gayahin at nabiktima na nang hindi pa nila nakikilalang kalaban. Ang kanilang iniisip, baka kasi itong si Riba pa ang nagagaya ng kanilang kalaban at ayaw nilang magkamali at basta na lamang na magtitiwala. Sa mga pagkakataon na iyon, mariin silang nakikiramdam sa bawat mga ikinikilos at galawan ng grupo nila ni Riba. Ngunit mahirap pa rin para sa kanila na mapagtanto kung sino sa mga ito ang maaaring kalaban nila. Hindi kasi nila masyadong kilala pa ang bawat isang miyembro ng mga ito. Habang naghanap ang mga ito ng mapaghingaan ngayong gabi, nag-iisip na ng paraan ang grupo nila ni Butchok para makikilala nila ang impostor. Kaya naisip nitong mas nakakabuting paghaluin nila ang kanilang mga grupo.
Makalipas ang ilang mga sandali, nakakahanap na ang mga ito ng matutulugan nila ngayong gabi. Tamang-tama naman ang lugar na iyon para makapagmanman ng mabuti ang mga ito tungkol sa kanilang binabalak. Tahimik kasi ang naupahan nilang matutulugan. Malayo din ito sa sentro ng bayan. Wala silang mga kalapit na mga ibang mga gusali doon sa lugar. Ang mga kabayan doon, lahat naman ay gawa sa mga punong kahoy at mga baging lamang. Meron ding mga gawa sa kawayan. Apat na silid ang kanilang inuupahan, magkakasama sina Butchok, Nonoy, Riba at itong si Gutor. Sinadya talaga nilang ihiwalay itong si Riba galing sa kanyang mga kasamahan para magagawa nilang matyagan ang pinuno ng grupo nila. At kung mapagtanto nilang hindi ito impostor, agad nilang maabisuhan ito sa panganib na lihim ng umaatake sa kanila. Samantalang doon naman sa kabilang silid ang iba pa nilang mga kasamahan. Ngunit alam na din ng mga kasamahan nitong si Butchok ang kanilang mga dapat na gagawin. Ngunit sina Arid at Kimba, kinutuban ang mga ito sa buong paligid. Hindi kasi mapakali ang dalawa dahil sa sobrang katahimikan ng lugar na iyon. Makalipas ang ilang mga sandali, agad nang gumawa na sina Butchok ng mga palihim na mga usal para mapag-alaman nila ang tungkol sa tunay na mga pagkakilanlan sa dalawang kasama nila doon sa loob ng silid na iyon. Ngunit nahalata na nitong si Gutor ang kanilang mga binabalak at ikinikilos kanina pa. Naglakas loob na itong si Gutor na tanungin sina Butchok kung bakit kakaiba ang kanilang mga ikinikilos simula nang tumigil ang mga ito sa kanilang pag-usad. Agad nauwi nitong si Gutor sa kanila. Mas nakakabuting tapatin niyo na kami kung ano ang tunay na dahilan sa lahat na ito. Kaya napatitig ang magkakaibigan kay Gutor. Sagot naman nitong si Nonoy. Ano ang ibig mong sabihin, Gutor? Pati pa nga itong si Riba, nagulat sa pagtanong na iyon nitong si Gutor. Agad naman nasagot nitong si Gutor doon sa tanong nitong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon ay nakatayo na. Huwag na tayong maglukuhan. Batid kung may dahilan ang lahat ng mga ito. Kung kakampi ang tingin ninyo sa aming grupo, sabihin ninyo sa amin ang tunay na dahilan. Dahil kung hindi, iisipin kong hindi tayo magkakasabwat at magkakasama at maaring magkalaban tayo dito sa mundong ito. Sigurado din akong ayaw ninyo na mangyayari ang mga bagay na iyan. Tama ba ako, kaibigan na Butchok? Nonoy.
Natahimik ng ilang mga segundo ang dalawang matalik na magkakaibigan. Hindi nila inaasahan na ganon katalas ang mga pakiramdam nitong si Gutor. Itong si Botyok na ang sumagot sa tanong nitong si Gutor. Batid nilang hindi ang dalawang ito ang impostor sa kanilang grupo. Hindi mahihina ang dalawang ito na kayang biktimahin agad ng kanilang kalaban ng ganon kadali. Kaya sa isip nila ni Nonoy at Botyok na ang maaaring impostor ay nagagaya lamang nito ang mga kasamahan ng mga ito na mahihina lamang. Sinabi na nitong si Botyok ang kanilang mga nararamdaman, ang tungkol sa kanilang mga hinala. Kaya gulat na gulat sina Riba at Gutor nang sabihin nitong si Botyok ang mga bagay na iyon. Sagot pa nga nitong si Riba, "Totoo ba ang mga sinasabi mo, Dudong Botyok? At papano naman nangyayari ang mga bagay na iyan?" Ngunit sabad naman nitong si Gutor na inaasahan na nito ang mga sasabihin nila ni Botyok. Nagulat din kasi ang batang si Gutor sa talas din ng mga pakiramdam ng dalawang batang kasama nila ngayon. Kanina pa naramdaman din nitong si Gutor ang presensyang iyon. Batid din ng bata na may kasama silang kampon ng kadiliman. At napabilib din ang batang si Gutor dahil napag-alaman ng dalawa na kasama pala nila ang maaring impostor. Kung ganon, dapat tayong magtulungan para makikilala natin ang lihim natin na kalaban. Kanina ko pa din nararamdaman ang mga presensyang sinasabi ninyo. Ngayon, sabihin ninyo kung ano ang mga dapat natin na gagawin. Sinabi agad nitong si Botyok ang kanilang mga binabalak. Lima na lamang sa membro nila ni Riba ang maaring isa sa mga ito o higit pa ang mga impostor. Ngunit masinsinang nag-uusap pa rin ang mga ito. Sa kanilang mga hinala kasi, imposible na sina Carlo at Manong Ramon ang nagiging biktima dahil malalakas na ang mga karunungan ng mga ito, lalo na sa aspitong mga usaping usal at karunungan sa mga orasyon. Kaya ang natitira na lamang na maaaring nabibiktima ay sina Kukoy, Bangis at Binjo. Dahil mahihina pa ang mga ito sa usaping usal, isinama nila ang batang si Bangis dahil kahit na malakas ang kakayahan ng bata sa mga aspitong kumbate, ngunit hindi pa ganon kalakas ang kakayahan at karunungan nito sa mga orasyon.
Ngayon, agad nang kumilos na ang mga ito para maimbestigahan nila ang mga pangyayaring iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, pinatawag na nila ang lahat ng kanilang mga kasamahan. Nagpupulong na ang mga ito doon sa may sala. Maingat ang kanilang mga kilos dahil batid nilang malakas ang impostor na ito dahil nagagawa nitong maitago agad ang kanyang pagkakilanlan sa grupo nila ni Butchok at Riba. At sa tingin ng mga ito, baka hindi lamang iisa ang nakakapasok at nakakasama na nila ng mga kalaban. Nang makumplito na ang mga ito doon sa may sala, agad nang naglatag na ng mga malalakas na usal sina Butchok at itong si Tuto. Agad na silang naglatag ng mga malalakas na harang para kung sakaling magkabukuhan man at magkakaroon ng labanan, agad na nilang masusukol ang kanilang kalaban. Samantalang sina Nonoy naman at Gutor, inihanda na ng mga ito ang kanilang mga sarili para sa labanan. Agad na wika nitong si Butchok sa kanilang mga kasamahan. Maaaring nagtataka kayo ngayon kung bakit pinatawag namin kayong lahat. At maaaring nagtataka kayong lahat kung bakit tumigil tayo sa bayan na ito. Dahil habang papunta tayo sana doon sa bukirin ng Suna at habang naglalakbay tayo, nararamdaman namin na maaring isa o higit pa sa ating mga kasamahan ang mga impostor. Ibig kong sabihin, nang makapasok na tayo sa bayan na ito o bago pa lamang tayo pumasok, maaaring may mga nabibiktima na ng lihim natin ng mga kalaban ang isa o mahigit sa ating mga kasamahan. Gulat na gulat ang lahat nang marinig nila ang mga sinasabi ng batang si Butchok. Sa ilang mga oras na paglalakbay nila, may nakakasama na pala silang maaaring mga kalaban. At sino naman sa kanila ang nabibiktima na ng kanilang mga kalaban at sa mga pagkakataon na iyon ay isang impostor. Agad nang nagkakatinginan ang lahat at tumaas agad ang tensyon ng lahat doon dahil sa kanilang iniisip na maaring anumang mga sandali lamang atakihin sila ng hindi nila nakikilalang mga kalaban. Paano nila iyon mapaghandaan? Agad namang pinakalma ang lahat ng mga ito nitong si Butchok. Muling wika ng bata. Ngunit huwag kayong mag-alala dahil alam na namin kung sino sa inyo ang mga impostor.
Sinadya na sabihin iyon ni Butchok para mapag-aralan nila ang bawat mga gagawing reaksyon ng kanilang mga pinaghihinalaan. Ngunit ang katotohanan, wala pa silang alam kung sino sa mga ito ang impostor. Sa puntong iyon, agad nang humanda na ang lahat para kung sakaling sabihin man kung sino sa kanila ang kalaban, agad nila iyon na mahuli. Itong si Carlo, agad nang hinugot nito ang kanyang armas na plumingko. Samantalang sina Binjo at Kukoy, takang-taka pa rin ang mga ito. Itong si Bangis naman, walang pakialam ang bata sa mga nangyayari sa paligid. Kumakain lamang ito habang katabi itong si Carlo. Mas matanda itong si Carlo kay Bangis, kaya siya ang nakatuka na bantayan at gabayan ang kanyang pinsan. Ngunit sa hinagap, hindi naiisip nitong si Carlo na si Bangis nga ang impostor. May tiwala itong si Carlo na hindi kayang biktimahin ang batang anak ni Macro. Ilang sandali lamang, muling wika nitong si Butchok nang mapansin na suminyas na sa kanya sina Nonoy at Gutor. Huwag kayong umalis sa mga kinaupuan ninyo at mga kinatatayuan. May gagawin lamang kaming pagpupulong para sa agaran na ikadadakip ng impostor. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa rin alam ni Butchok kung sino sa mga iyon ang kanilang kalaban. Ngunit sina Nonoy at Gutor, agad na nilang napansin itong si Binjo. Nakapansin-pansin ang ginawang reaksyon nito nang sabihin ng batang si Butchok na alam na nila kung sino ang impostor. Nanlaki kasi ang mga mata nito na parang hindi makapaniwala na nakikilala na ang tunay nilang kalaban. Agad na sinabi nila ni Gutor at Nonoy ang mga bagay na ito kay Butchok. Kaya wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Inaabisuhan na nila sina Manong Ramon, Carlo at Kukoy tungkol sa tunay na katauhan nitong si Binjo. Kaya agad nang humanda ng mga ito kung sakaling gumawa ito ng mga maling kilos. Itong si Binjo ang impostor sa grupong iyon. Sa kanilang lahat, itong si Binjo ang pinakamahina dahil bukod sa wala itong tangan na anumang mga mutya, wala din itong karunungan sa mga usal na maaaring makagawa sana siya ng mga harang at puder. Malakas kasi ang karunungan sa mga usal ng kalaban nila. Hindi nagagawang maharangan ng grupo nila ni Butchok at Riba ang ginawang usal ng kanilang lihim na kalaban. Kaya nabiktima itong si Binjo at hindi din nila napansin ang mga bagay na iyon. At dahil biglang nakakaramdam ng kaba itong si Binjo sa mga pagkakataon na iyon, nawala na ang kanyang mga usal na malalakas na mga sabulag. Dahil muling naramdaman na nitong si Butchok ang presensya nito at naamoy na rin nitong si Nonoy ang tunay nitong pagkatao.
Naglalakad na itong si Butchok papalapit doon kay Binjo sa mga pagkakataon na iyon. Muling wika ng bata, "Ipakita mo na ang tunay mong anyo. Ikaw ang aming kalaban, hindi ikaw si Kuya Binjo. Saan mo dinala ang katawan ni Kuya Binjo?" Nakahanda na ang mga usal nitong si Butchok. Nagulat man ang iba pa nilang mga kasamahan nang banggitin nitong si Butchok ang pangalan nitong si Binjo. Ngunit sa kanilang pag-iisip, ito lamang kasi ang mahina sa kanila at maaring mabilis na mabibiktima. Agad naman na napadilat ang mga mata nitong si Binjo at agad itong napapaatras at napasandal doon sa dingding. Sagot nito sa kanila, "Ano ang ibig sabihin nito? Bakit ako ang pinagbibintangan ninyo? Dahil ba ako ang walang kakayahan at mga tangan at ang pinakamahina?" Ngunit hindi na nakikinig pa itong si Butchok sa mga pinagsasabi nito. Agad nang umatake na ang bata papunta kay Binjo at sa isang iglap nagpakawala ng malakas na mga pagsapak ang batang si Butchok. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo bago patamaan itong si Binjo, biglang nagiging usok na ang katawan nito. Kaya walang tinamaan ang ginawang pagsuntok na iyon ng bata. Mabilis nang nakagawa ng mga usal itong si Binjo para makatakas sana doon sa grupo nila ni Butchok at Riba. Ngunit maagap sina Gutor at Nonoy. Kanina pa nakahanda ang dalawang ito. Agad nilang nahanap ang tunay na katawan nitong si Binjo na sa mga pagkakataon na iyon ginawang usok ang kanyang katawan para sana makatakas at makalabas. Agad na naabutan iyon nitong si Gutor. Agad nang nagbanggit ng mga banyagang salita ang batang si Gutor para mapatigil niya ito. Kumilos na din agad itong si Butchok at agad niyang naabutan din ito at hinaltak niya pabalik doon sa may sala. Sa mga pagkakataon na iyon, dahil sa kanilang mga harang na kanina pa ginawa, nang hihina na ang kakayahan nitong si Binjo sa mga usal. Agad nang bumalik ito sa kanyang anyo. Pagkatapos agad itong natumba doon sa may sala at mahalata mo agad sa pagmumuka nito ang pagkatakot at nagbago na din ang anyo nito. Hindi na ito si Binjo ngayon, isa itong engkanto na mayroong maliit na katawan, may mahahabang tinga at malapad ang bibig. May pagkakulay berde din ang katawan nito. Agad nang itinutok nitong si Butchok ang kanyang bitbit na matalas na grab doon sa liig ng nilalang na sa mga pagkakataon na iyon takot na takot na. Wikang tanong nitong si Butchok sa nilalang, Ngayon, sabihin mo sa amin kung saan ka nanggagaling at kung ano ang pakay mo sa aming grupo. At ang mahalaga sa lahat, nasaan na si Kuya Binjo? Sagot naman ito sa kanila na napapangisi pa. <laughs> Ano ang inaakala ninyo sa akin? Bobo! Bakit ko naman sasabihin sa inyo ang tunay na kinaroroonan ng mahina ninyong kasama? May halong pabulyaw ang pagkawikang iyon ng engkanto, kaya nag-iinit itong si Botyok sa pabalang nasagot ng nilalang na iyon. Agad nang nagpakawala ng mga sapak ang bata na tumama doon sa sikmura ng nilalang na naging dahilan para maghihiyaw ito dahil sa sakit at magsusuka ng sobra. Muling sabi ng batang si Botyok, sa susunod kong pag-atake, gagamitin ko na ang aking armas at natitiyak kong hindi mo ito magugustuhan. Dito na inilahad ng nilalang ang kanilang totoong pakay at ang kinalalagyan ngayon nitong si Binjo. Ayon pa nito, kabilang ito sa grupong tinatawag na Asuki, mga espiya at lihim na kilusan na nandito sa mundong iyon. Lihim silang kumukuha ng mga datos sa lahat ng mga nakakapasok na mga nilalang galing sa ibang mundo. Ang plano ng kanilang grupo, wasakin ang mismong batis ng Olympus na nakapagbigay ng dagdag lakas doon sa mga albularyo at mga antingero na magsasagawa ng mga pagdarasal at ritual. Para mapahina ng mga ito ang kalakasan ng mga aral sa kanan, sa ganong paraan din, madali nilang matatalo ang bawat makakalaban na nagtatanga ng mga aral sa kanan. Matapos iyon, ikinulong nila ang nilalang doon sa isa pang kwarto. Dahil sinabi na ng engkanto ang totoong kinaroroonan ngayon nitong si Binjo, nagplano na ang kanilang grupo na iligtas na ito. Ang gagawa sa mga bagay na iyon ay sina Gutor, Carlo at itong si Toto. Bukod kasi sa malalakas ang mga ito sa mga aspetong kumbate, malakas din ang kanilang mga karunungan sa mga usal. Doon naman sa kwartong kinalalagyan ng kanilang nabihag na engkanto, nagbabantay doon sina Manong Ramon, Bangis at itong si Kukoy. Kakailanganin pa nila ang engkantong iyon para mapag-alaman nila ang kinaroroonan ng kanilang pinakakuta. Nais nilang mapuksa ang mga masasamang binabalak ng mga ito.
Nandoon naman sa labas sina Butchok kasama sina Riba. Nagtataka kasi itong si Butchok kanina pa nang humina kasi ang mga usal na sa bulag ng engkantong nagpapanggap na Binjo. Bukod pa sa nilalang na iyon, may panandaliang naramdaman itong si Butchok na presensya ng iba pang nilalang. Nagtataka sina Butchok at Nonoy dahil pareho nilang naramdaman at naamoy ito kanina. Kaya tiyak nilang bukod pa kay Binjo, mayroon pang kasama sila na impostor din. Sa mga pagkakataon na iyon, doon din sa kanilang kinaroroonan, may mga lihim ng mga nilalang ang mabilis na umaaligid. May masasamang plano ang mga ito sa kanila.